Hello mga mi! Welcome sa aking vlog. Ako nga pala si Dorie. Ngayon nga mga mi, gagawa tayo ng Prosperity Bowl. Hindi pa ba kayo nakakagawa ng inyong Prosperity Bowl? Kung hindi pa kayo mga mi, saktong-sakto. Eto, gagawa tayo at susundan nyo ang aking gagawing Prosperity Bowl para ma-attract natin ang swerte at maging masagana ang pagpasok ng year twenty twenty-five sa atin, hindi ba? Eto pa nga mga mi, tapusin niyo ang video ito kasi ituturo ko sa inyo kung ano ang gagawin nyo sa mga inilagay nyo dito after, di ba? Kung ilang araw ba ito bago tanggalin. Kaya tapusin nyo ang video ito at talaga mga mi, hindi kayo mauubusan ng pera sa gagawin natin ito. Kaya sana tapusin nyo ang video ito at panoorin nyo hanggang dulo. Ito na nga mga mi, ang paggawa ng prosper Prosperity Bowl. Ito talaga ginagawa ko yearly kasi nakaka-attract ito ng swerte, ng maging masagana at hindi tayo maubusan ng pera ng buong taon. Di ba kahit um, maliit lang yung sahod natin ay hindi nyo talaga namamalayan na nauubusan, na hindi kayo nauubusan ng pera. Kaya eto mga mi, um, samahan niyo ako gumawa ng Prosperity Bowl natin. Una-una, maghanda kayo mga mi ng ceramic or porcelain bowl. Kahit anong kulay ay okay lang naman yan. Because etong porcelain na ito ay nagre-represent ng earth.
Ito na nga mga mi, maghanda tayo ng ceramic bowl o kahit anong kulay. But ito ay represent ng earth element. Huwag kayong gumamit ng plastic mga mi. Dapat ceramic or porcelain lang. Tapos maglagay kayo ng bigas dahil itong bigas na to ay represent naman ng wood element. Tapos ipaikot yung ating twelve pieces na eggs in a vertical position. Tapos it, um, itusok natin ang twelve pieces of gold at chocolate coins sa pagitan ng mga itlog. Dahil ang chocolate coins na to ay nagre-represent ng metal element. After nyan mga mi, nag-prepare na ako ng mga nirolyong pera na niribon ko ng kulay pula. At eto naman ay itutusok nyo ang ating nirolyong pera sa gitna nito. Nine pieces lang ito mga mi at kahit anong currency ay pwede. Pwede fifty pesos, one thousand pesos, or five hundred. Kung saan kayo mas nakakaluwag. Tapos mga mi, eto pa yung ampaw na gagawin natin. Ay lalagyan natin ng one hundred sixty-eight pesos. Ang pulang ampaw na to mga mi ay represent ng fire element. At eto mga mi ay lalagyan natin ng one hundred sixty-eight pesos at dapat ang mukha ng pera ay nakaharap doon sa pagbukas ng ating ampaw. At kahit anong currency, kahit anong halaga ng pera ay okay lang naman basta one hundred sixty-eight pesos siya mga mi. Tatlo yung gagawin yung ampaw mga mi na may worth of one hundred pesos each. Because etong ampaw na to, ang one hundred sixty-eight pesos na to ay nagrepresent ng Yilufa. Yilufa, ibig sabihin, fortune all the way. Etong ibig sabihin mga mi ng, um, ampaw na may halaga ng one hundred sixty-eight pesos. At sa huling video na to mga mi, tuturo ko sa inyo kung anong oras nyo ba at kung kailan nyo ba at anong date natin i-deposit yung ating ampaw sa ating bank account. Nadagdag swerte ito mga mi. Dala natin siya sa gitna ng mandarin. Mandarin mga mi, pongkan yan mga mi ha. Baka kasi maano kayo sa pongkan at sa orange. Ang pongkan kasi ay represent ng gold, samantalang ang orange naman ay represent of sufferings. Kaya mandarin talaga mga mi ang inyong ilagay sa gitna ng inyong prosperity bowl. Ngayon mga mi, ang dagdag pampaswerte mga mi, ito nga ang ampaw na one hundred sixty-eight pesos na iniligay nyo sa ating bowl. Ito naman mga mi ay inyong itatransfer o i-deposit sa inyong bank account. Sa ang date ng February four, twenty twenty-five nyo to mga mi ilalagay. At eto mga mi ay nakabase naman sa inyong zodiac animal, Chinese zodiac animals. Dahil ako naman mga mi ay Year of the Monkey, ang sa February four, twenty twenty-five ko i-deposit sa aking bank account sa oras ng one p m to two fifty-nine p m. At eto na mga mi, prepared na yung ating prosperity bowl at papasok na yung ating swerte ngayong year twenty twenty-five. At sa bukas, ituturo ko naman sa inyo kung ano yung mga hindi dapat gawin sa January one para tuloy-tuloy yung inyong swerte mga mi. Kaya wag muna kayong gagawa hanggat hindi ko pa naipopost kung ano yung mga hindi dapat gawin. Yun lang mga mi. Thank you for watching. Bye-bye!